Eh, gusto mo mapalo, baby? Sobra na yan. Kulit-kulit niyang batang yan. Kita mo nga yan? Nakikita mo ba yung sarili mo? Sobrang makulit. Pag napapagalitan, nagpapakyut. Ano? Hindi tayo bate. Hindi tayo bate. Hindi na kita, baby. Hindi na talaga. Ibebenta ko na yung batang yan. Ayaw mo? Bibenta kita ten pesos. Gusto mo yon? Wala nang kitkat. Wala na. Gusto mo yon? Hindi na kita, baby. Yung totoo, baby. <laughs> Mahulog ka, mahulog ka, mahulog ka, mahulog. Mahulog yung baby ko. <laughs> Tama na yung pagpapakit mo. Sige na, bati na tayo. Bati na tayo. Bati na tayo. Love kita. Love mo ako. Huy. Cat. Tingin dito. Love kita. Uy, love nga kita eh. Sungit. Yan na naman tayo eh. Sungit mode ka na naman eh. Love kita. <laughs> Uy, love niya ako. Ayaw pang aminin. <laughs> Bye-bye na daw. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye po.